Welcome to Nestorlakay Channel. Uh, naglalakad tayo ngayong umaga dito sa malagasang Imus, Cavite. Ngayon, uh, maghahanap tayo ng ano, pupunta tayo sa taniman ng saluyot. Samahan niyo po kami sa aming paglalakad. Yan, walking-walking lang tayo, hindi na tayo nagmotor para makapag-exercise naman tayo. Sisilipin natin ang taniman ng saluyot. Ito po yung daan papunta sa open canal. Kapag nagdiretso po tayo dito ng daan, papunta po yan sa open canal. Medyo pinagpapawisan na kami ni Nestorlakay. Sisilipin natin yung ano, ah, taniman ng saluyot. Kung ano, yung kung mapapanood niyo po yung mga vlog po namin ng mga nakaraang buwan. May mga vlog din po kami dito sa taniman ng saluyot. Sa mga nagtatanong po na nag-comment kung saan po yung taniman, dito lamang po yan sa may Malagasang, papunta po sa may open canal. Sana mayroon pang mga ano, saluyot na makabili tayo. Madalas sa nagmumotor po kami dito, pero ngayon naglakad kami para pawisan. Eh dito, dito oh, may ano, may saluyot na nakita oh. Ito may saluyot. Pero hindi natin alam kung sino yung may-ari nito. Ay, may mga tanim din po ditong saluyot. Ayun, natatanaw na natin oh. Meron saluyot doon oh. Sarap, pinapawisan na tayo. Medyo tumataas na yung araw oh, pero wala pang eight A M. Mga seven pa lang yung umaga. Ito yung masarap na ano, sikat ng araw na naiinitan tayo.
Ito po, ah, natatanaw natin ang saluyot. Sa mga nagtatanong po ng taniman, malapit po sa ano, dito po sa resort, tapat po yung taniman ng saluyot. Kaya lang di tayo makakabili ng saluyot kasi parang nag-ano sila ngayon, nag-i-spray. Yun po dun po, oh. Kaya hindi tayo muna makakabili ng saluyot. Hindi tayo nakabili ng ano, ng saluyot. Gawa nag-spray sila ngayon eh. Siguro sa mga ibang araw na lang. Mura kasi bumili dyan ng ano na saluyot, yung twenty pesos mo, ang dami na. Sampung kos pag tayo makakabili. Kaya lang nag-i-spray sila ngayon kaya hindi muna tayo makakabili. Eh, balik muna tayo sa bahay. Pero masarap ito, nakapaglakad naman tayo kahit ganitong umaga. Pauwi na po kami sa bahay. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel.
Pinawisan ako ah.
At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Magandang umaga po.